Kumusta mga kaibigan? Isang mapagpala at ligtas na araw po sa ating lahat. Eto mga lods, kumusta? Hangad ko po ang kapayapaan sa inyo sa araw na ito. Eto mga lods, mga kaibigan, nandito pa rin po kami sa Guimaras. Nandito po kami ngayon mga lods, mga kaibigan, sa REYLEY Farm and Food House. Bali, eto mga lods, hindi lamang po siya magandang pasyalan, kundi may mga pagkain din po rito na pwede nyo pong orderin. At ang pinakamaganda po rito mga lods, mga kaibigan, mura lamang po ang entrance. Bali, ang registration fee po rito ay fifty pesos lang po bawat isa. At talaga naman may enjoy nyo na po ang napakaganda at talaga naman na nakakaakit na ganda ng Guimaras. Ang REYLEY Farm and Food House, bali matatagpuan po ito mga kaibigan, dito po yan sa may San Lorenzo, Guimaras. At dito po, kung inyo pong nakikita, sobrang nakaka-relax at talagang sobrang ganda ng nature dito mga lods. Napapaikutan ito ng mga magagandang halaman, magagandang view. At matatanaw po rito mga kaibigan, mga lods, yung napakagandang dagat po ng Guimaras. Sobrang nakaka-relax talaga. Walang kasing sarap na dito kayo mga lods. Talagang ako kasi mahilig ako sa nature, kaya talagang sobra akong na-appreciate yung ganda ng lugar. Tapos eto mga lods, mga kaibigan, pwede pa kayo magpa-picture dito sa bike na para kayo nasa Korean novela. <laughs> At magagandang mga bulaklak, mga halaman na matatagpuan po rito sa loob. Sobra kayong mag-enjoy rito, talagang grabe. Instagrammable ang ganda ng lugar mga lods. Marami po sila rito ng mga lugar na pwedeng talagang the best na mag-pictures. Ayan mga lods, mga kaibigan, sa taas. Sobrang ganda po dito. Sobrang ganda po dyan kasi talagang makikita nyo po at matatanaw yung magagandang view dito po yan sa paikot po ng Relay at iba pong karatig na lugar po rito. Andito pala yung motor, nawawala ako. <laughs> Kaya pala di ko nakikita kasi nandito. <laughs> Joke lang mga lods, mga kaibigan. Isa rin po yan sa attraction din po rito na pwede nyo pong pagpicturean. Marami na ako nakita ng mga ganitong lugar na talagang nakaka-relax at napakaganda. Katulad po sa amin sa Bicol, sa The Campsite na napuntahan po namin. At sa iba pa pong lugar doon sa may Masaraga. At isa pa mga kaibigan, mga lods, doon po yan sa may Kapatagan, sa Davao del Sur. Sobrang ganda rin po ng lugar na yon na na-vlog ko na po rin dati. Yung garden doon, Davao Garden. Kalimutan ko na. <laughs> Tapos marami pang iba doon na magaganda rin po sa Kapatagan.
Eto mga kaibigan, habang nandito tayo sa Stairway to Heaven, di ko pa alam kung yung buwan tawag nila rito. <laughs> Pero ito po yung medyo mataas na lugar kasi nga po dito makikita po at matatanaw po natin yung napakalawak na karagatan o dagat. Dito po yan sa paikot po ng Guimaras. Makikita, matatanaw at makikita rin po natin dito yung kala-, ka-, kabuuan po ng Reyley. Matatanaw na rin po dyan yung windmill po rito sa may Guimaras. Sobrang napakaganda po talaga ng lugar na to, napaka-relax, napakatahimik, wala po kayong ibang maririnig kundi yung talagang tunog po ng kuliglig. Talagang isa yan sa pinaka the best dito sa probinsya. Tunog po ng mga tilao po ng manok, tapos mga iba pa pong uri ng hayop po dito sa probinsya. Yan po ang sobrang nakakapagpa-relax sa akin talaga, da-, mga lods, mga kaibigan. The best po yan para sa akin. At talagang sobrang ganda po talaga ng lugar na to. Sa halagang fifty pesos mga kaibigan, talagang sobrang na pong sulit na sulit na po yun dito. Sobrang na po kayo mag-i-enjoy sa napakagandang lugar na to. Napakatahimik, napakagandang mga halaman at mga puno, mga bulaklak. Kaya mga kaibigan, mga lods, kung pupunta po kayo rito sa Guimaras, isa po ito sa ma-, napakagandang pasyalan. Dito po yan sa San Lorenzo, Guimaras. Tapos talagang hindi po kayo magsisisi na pumunta po kayo rito. Hindi lamang po itong magandang lugar, kundi may mga kainan din po rito na pwede nyo pong orderin habang namamasyal po kayo. Niluluto po nila yon. At pag napagod na po kayo, talagang yun na rin po yung serve na rin po sa inyo. Kaya ito mga kaibigan, mga lods, mga kaibigan, sobrang ganda po talaga rito sa Reyley. Maraming maraming salamat mga lods, mga kaibigan sa panonood. Thank you po. Ingat po kayo palagi. God bless po.